Hi guys! It's me again, Carla, and welcome to my channel. So ngayong araw is meron naman po tayong panibagong video at ang video na itong ituturo ko is kung paano kumita sa TikTok. So alam kong maraming super excited at very pumped matuto kung paano kumita sa TikTok. So eto na guys, eto na. First is, once nakapag-install na kayo ng inyong TikTok shop and gusto nyong mag-affiliate, so punta lang tayo dito sa ating profile, and then tap the basket. And then dito, meron na akong mga na-add na mga items na ina-affiliate ko. And once you're affiliated, pwede mo siyang i-share. And once i-click nila yung basket mo, you will earn a commission kung merong bumili. And for example, ituturo ko sa inyo ngayon kung paano magdagdag ng product dito sa inyong TikTok shop. So, tap the TikTok Shop Creator Center. And then, guys, hindi po masyadong malaki yung kinukomission ko kasi seldom lang naman ako makapag-post. But this is very helpful kung gusto nyong simulan yung inyong TikTok shop journey. And after that, makikita mo dito yung earnings, product place, manage product. And para magdagdag ng mga products sa iyong TikTok shop, just tap the product market. And then, maghanap ka ng mga items na pwede mong i-add sa iyong TikTok shop. Or for example, dahil ngayon, currently, nahuhook talaga ako sa mga Torani syrup, i-add natin to. Ayan, ibig sabihin added na yan. And eto. And ayan. Once you're done na sa pag-add, balik tayo dito sa ating TikTok shop. So, ayan. Dito na guys, nadagdag na yung mga in-add natin. So, ayan. Naka-flash sale yung iba. So, once tinap mo yan and in-add to cart, automatically mag-earn ka ng 17.94 sa every successful na purchases na naganap sa iyong TikTok shop. And makikita mo yung earnings mo dito sa TikTok Shop Creator Center. Ayan. Papakita ko sa inyo yung earnings ko. Ayan, mayroon akong 5.20. Yung 5.20 na yan guys, galing yan sa mga pinurchase ko. So, dahil konti lang nga yung bumibili sa aking TikTok shop dahil hindi ko naman siya sinishare. So, eto yung mga earnings ko guys. So, ayan. Kahit papaano meron tayong na-earn paunti-unti and then naiipon siya. More or less, feeling ko naka 5,000 na ako na earnings dito sa aking TikTok shop. 5,000 or more.
So, ayan. Hindi ko siya guys iniipon. So, ayan yung mga withdrawals ko. Automatically, nag-a-add siya dun sa aking bank account. So, ayan. Hanggang April lang yung transaction, but I'm doing this last year pa. So, marami na akong na-earn talaga. So, I've never committed any violation kasi ayokong ma-ban or ayokong ma-violate yung mga TikTok rules dahil baka meron niyang kaakibat na kaparusahan or baka temporarily na mawawala tayo dito sa TikTok. And yan guys, sa mga hindi nakakaalam, pwede po tayong mag-earn sa ating TikTok shop using TikTok affiliate. So, kung gusto nyo mag-umpisa, so start nyo na guys. But on my next video, I will show you kung paano mag-install ng iyong TikTok shop para makapagsimula ng affiliate. So that's it for today's video guys. I hope you guys did enjoy, and if you did, please do like this video and subscribe to my channel if you aren't already. So see you guys on my next one. Bye! Peace!